Mga lods, ito, tumatakbo na siya ng, ang tinakbo na niya ay 6,923 kilometers. So, nakakatakbo na siya ng mga 22 kilometers. Pero, tuloy pa rin natin ito. Titingnan pa rin natin ito hanggang saan ang aabutin ng aking 10 liters. Kasi yung nakaraan, mayroon akong video na kinuha. Yung aking 10 liters, nagpakarga ko ng 10 liters nang wala siyang carpill. Yung 10 liters na yun ay tumakbo lamang ng 57 kilometers. 57, nasabi ko kanina 30 kilometers pero nakamali ako doon. Ang tinakbo is 57 kilometers. Nagpakarga ako ng 10 liters, ang tinakbo niya 57 kilometers. So ang ibig sabihin, bawat kilometer tumatakbo lang siya ng 5.7 kilometers per liter. Parang malakas. So ngayon, titingnan natin, naglagay tayo ng carpill. Tingnan natin kung ano yung itatakbo yung 10 liters, no? 10 liters na may carpill. So patuloy po natin minomonitor, no? Ito, patuloy natin minomonitor ang tinakbo. Ang tinakbo na niya ay 6,923. Ito po yung may carpill, no? May carpill. Tingnan natin kung mabisa ba talaga itong carpill na sinasabi nila na 30 years na sa Switzerland at dito sa Pilipinas ay bago pa lang ito, mag-iisang taon pa lang ito. So napakaganda kung mayroong magiging resulta sa ating gagawin, no? So yung carpill na ito hindi lang nagpapatipid sa gasolina, at ito rin ay nagpapalinis ng ating tambutso sa usok, yung usok. Halimbawa yung mga gumagamit ng mga diesel dyan na mauusok, yung mga suki ng asbo, yung mga jeep, no? Matatanggal po yung inyong usok, yung itim na usok, matatanggal po yun kasi lilinisin po yan ng carpill. So mga lods, kung masubukan nyo rin yung carpill, no? Ito naman ay kung matipid na yung inyong sasakyan, mas lalong titipid. Ngayon, kung malakas naman yung inyong sasakyan, katulad yung sa akin, yung aking Nissan Livina ay napakalakas. Pero mo 1 liter eh, tatakbo lang niya 5.7 kilometers, no? Medyo may masakit yon. Kaya ginamitan natin ng carpill. Ito yung carpill na ito.
Tingnan natin kung ano ilan ang tatakbuhin niya, no? No, magbibigay uli ako mamaya ng update sa carpill na ito. Kasi hindi pa nauubos yung ating pinakarga na 10 liters. 3 bars pa rin siya mula kanina. So, napakaganda kung talagang mayroon itong i-improve sa akin kasi itong aking Nissan Livina, 3 months pa lang sa akin pero nireklamo ko na ito sa opisina nila na parang malakas ito talaga kumain ng gasolina, no? Ang sabi naman nila, wala na daw sila magagawa kasi naka-computerize na daw yan. O sige, ubusin uli natin itong 10 liters. Ikot-ikot tayo dito. Nandito tayo ngayon sa Visayas Avenue, no? Visayas Avenue, nakarating na tayo dito sa Visayas Avenue. Kanina galing tayo Pasig, no? Medyo umaambon ng konti dito sa Visayas Avenue. So tatahakin uli natin itong kabang Visayas Avenue hanggang makarating tayo nito sa Quiapo. Punta tayo ng Quiapo, Manila, sa top. Okay. Okay. Sige, sama kayo guys. Sama lang kayo ng sama para malaman nyo kung sakaling magkaroon nito ng positive result, ay pwede rin nyo yung gamitin din sa inyong mga sasakyan. Pwede rito sa motor. Sa motor. Sa jeep, sa truck. Kahit ano. Mga generator, no? Napapaganda po nito ang inyong andar ng sasakyan at gumaganda yung hatak ng mga sasakyan nyo. O sige, bibigyan ko kayo mamaya uli ng update. For the meantime, subscribe na po kayo. At nang i-share nyo na rin para malaman ng iba na mayroong carpill nasa Pilipinas na makakatulong magpatipid ng mga gasolina. Okay guys, see you!